Hindi nakaligtas ang dalawang aso nang masunog ang isang residential building sa Congressional Avenue sa Quezon City kahapon. Isang lumang aircon naman ang hinihinalang dahilan ng sunog. Si Benji Durango sa sentro ng balita.
Sinisikap ng mga fire volunteers na maibalik pa ang hininga ng dalawang aso na ito. Naiwan ng dalawang aso sa fourteenth floor ng Millionaire Suite sa Congressional Avenue, Quezon City na nasunog alas tres ng hapon kahapon. Sinubukan pa ng isa na hipan ang bibig ng isang aso. Wala pa rin. Kaya ang may-ari, isinugod na sila sa pinakamalapit na animal clinic. Pero nagkukumahog pa ang mga bumbero para maakyat ang fourteenth floor na balot ng usok. Ang lalaking ito, nakikiramdam sa nasusunog na gusali, habang ang ibang residente, kanya-kanyang evacuate palabas. Ang lolang ito, naiyak na lang sa nerbiyos. Siya lang at dalawang apo ang naiwan sa kanilang bahay na katabi lang ng nasusunog na unit. Pinilit ang sarili makaligtas kahit iika-ika dahil sa stroke. Takot na masuffocate sa matinding usok kaya naglabas ng mga residente.
May narinig kami pumutok. Eh, eh pala may sunog. <laughs> Ah, oo, bumaba na kami.
Okay, so nagbabaan na kayo? Pina-evacuate kayo? Sinundan pa ng malakas na pagsabog kaya nataranta na ang iba.
Nahan ko na po.
Pero anong narinig? May narinig ka ba na kumus?
Pumuputok lang po.
Sabi ng mga bumbero, flashover ang narinig na pagsabog. Nangyayari ito kapag umaapoy ang nakulob na usok. Walang isang oras, agad ding naapula ang apoy sa nag-iisang unit na nasunog. Walang ibang nasaktan pero sunog ang walumpu porsyento ng unit na ito. Sunog din ang mga gamit. Ang lumang aircon na ito ang sinasabing pinagmula ng apoy. Iniimbestigahan na ng B F P ang insidente. Inaalam na rin ang halaga ng napinsala. Benji Durango para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.